Hello guys! Dito ulit tayo sa farm. And ayan yung rice farm. Hindi pa tayo nakapagtanim ng rice kasi wala pang tubig. Jay. Ay, na to ti patanggana jay, jay baka nga di jay, jay di jay ude. Ay na. We're going to see the bukid palay. I need my tungkod. Wala akong tungkod. So, ayan. Going over there. Alak to madamdam. Palagip mo. Ditoy ti patanggana. Ditoy. Ay, gay-gayap na. <laughs> Ayun pala. Oh, ayun pala, guys. Ayan. Ayan, so lilibutin natin ito yung rice farm. Ayan nga dito eh.
Yung kanya.
Ayan yung rice farm, guys. Hindi pa, walang tubig. Wala pong tubig. Kaya hindi makapa... Pero yung bagman dagito dan, eh, dati ano dan eh. Dati, pero kindan mo ti palay ni, oh, tignan nyo yan, oh. Walang tubig, hindi pa po umuulan dito.
Pani kanto.
Ni?
Sila kani Papa ni pulis.
Oh.
Itong kwan, boundary nyo.
Ito ang boundary daw, guys. Ayan, oh. Boundary ng, ayan, ayan. Hanggang doon. Isumot lang di jay, boundary na, di jay, ano nga di ay? Ayan. So, lilibutin natin yung ating rice farm na hindi pa tayo makapagtanim kasi walang tubig. Tubig. Tubig is real. Tubig. We need tubig here. We need ulan, ulan.
We need greening.
Ah?
Greening thumb.
<laughs> Green thumb. We need green thumb daw. Ayan. So hanggang dito, lalakarin natin hanggang dito, guys. So mula doon hanggang sa church na yun, hanggang dito, ito yung ating rice farm pa rin, guys. At ayun yung mga ibang baka, nakapastol. Paaladan tayong tumanan na dito.
Oh, by buwar na lang.
Yeah.
Tatlong ano lang. Hindi na yan.
Di barbed wire.
Pero maawan to dito tambakan ni.
Ha?
Pagtambakan to nga eh.
So, danto tagtambak ah. Ang kita. Kasi di tambak eh.
Come here, Johnny!
Hindi nagtambak eh. Di mapay danom da. Matin na di danom da.
So, dito yung kasla tambak tayo ito dito eh.
Di boundary ya to.
Oh, ayan. So, hanggang dito pa pala. Malayo pa. Malayo pa. Ay, hanggang dito.
Ito.
Hanggang dito eh. Malapit na guys.
Magka may magka boundary tayo ni ano, may boundary tayo ni Lopez.
Oh, so dito ti ay ni Lopez. Dito may kanti video ko.
Nandiyan nandiyan nandiyan.
So dito nga grugi ti ay ni Lopez.
Bali pa eh. Diyan, diyan.
Sampay nga bagi ni Lopez dita.
Ano po dyan ni man sa dakil nga root.
Ayan, Mary Ann. Mary Ann. Calling, calling, Mary Ann. Naghahanap ka ng 10 hectares, right? So, ito na. Ito na yung hinahanap mo. Magkapit bahay tayo. Your wish. Your wish come true. So, hanggang dito. Hanggang dito?
Ito yung boundary mo.
Oh, hanggang dito, guys. So, malaki pala. Diyan? Dito? Hanggang dyan. Dito, dito pala. So, ito ang tambak natin.
Oh. Ito.
So, ayan si Johnny.
Ito hanggang doon.
So, dito, ayan kay Kuya Hermie.
Tapos pag ganyan naman.
Hanggang dun sa harap. Tapos ito. Oh.
Diyan, papunta naman doon.
Mula naman dito. Dati tika niya ni Kwa, ni anya naganan?
Ni Lopez.
Ni Lopez hanggang ijay
Yung mataas na
tayo.
hindi, yung mataas na damo.
Oo.
Ito, yung na yan.
Ya, dito eh.
Oh, kabilaan, kabilaan, di ba?
Hanggang ijay. Oo.
Pahaba yan hanggang dun sa may kuan.
Ay, ijay pa.
Hanggang dun sa may waiting shed na yon.
Oh. Hanggang dun sa may waiting shed daw na yun, na red at saka yellow.
Oh, hanggang dyan, oh.
Oh, nakikita nyo yon? Nagore ka. Nakikita nyo yon? Yon, hanggang doon.
Oh.
Tapos,
Tapos ngayon, hanggang doon naman siya, oh. Papunta doon. Medyo malawak siya doon sa harapan.
Oh.
Tapos dito, medyo sumikip siya dyan sa may gitna. Oh.
Ayan, 10 hectares.
Hanggang dyan.
Oh.
Tapos nagpalawak na naman siya dyan sa may kahoy na yan. Papunta dito. Papunta doon, sa may kahoy doon.
Oh.
Paganyan na siya.
Oh, 10 hectares, Mary Ann. Honey, from the front, from here, this is still your farm.
At sa muhon.
Yeah. Ay, na dyan muhon? Oh, ito pala yung muhon, guys. Ayan yung muhon natin. Ayan. Ayan yung muhon. Hanggang doon. That is the muhon, honey. I don't know what is the English of muhon. Ha?
PH yun.
PH.
Ano ba yung PH?
What is Mark? Yeah. Mark. Mark daw. Mark. So from here, you don't need to walk over here. Just walk there. Honey, this is gonna far, far walking. So, ayan. Aanuhin naman natin hanggang doon sa dulo. Sa dulo. So, we cannot, here we cannot, how do you call that one? Plant rice here because there's no water. Yeah, so,
source of water.
Yeah, there's no source of water. We need deep well. Yeah, we need the pump deep well.
Need Boy Berto.
<laughs> Boy Bertod. We need, that is our next project, guys. We need Ray daw, si Ray. That is our next project, guys. Water. After the fish pond, and we're gonna find water. We're gonna find Boy Bertod. Oh, so dito naman. Ay, doon pa. Malayo pa, guys. And Papang is walking to see his farm. Oh, di ba nakalakad si Papang ng isang hectare. Oh, look, look, look. He's coming after you. <laughs> He's coming after you. So, yan. Malayo pa.
Dito.
Oh, dito na. So, dito na, guys. From doon sa dulo. Ayan. Oh, there's the other mark.
Oh, PH yung tatak niya. Ano yung
PH Philippines?
PS, PS pala, PS.
Anong ibig sabihin ng PS? Oh, yung nakakaalam, comment down below. Oh, ayan si Papang, oh, naglakad ng malayo, guys. Just to see his farm.
Ito kay ano, Lopez.
Oh, Lopez pa. Kay Lopez pa to, Mary Ann, oh.
Yung diretso lang doon.
Ayan.
Itong tambak na to,
Dayta ti boundary na met.
Oh, tapos Yan, diretso na yan, diretso.
Dayta nga makinbagi ta bangir. Ay, kay Lopez pa rin yan.
Oh, hanggang doon sa may baka na yon.
Oh, Mary Ann, hanggang dun sa baka. Ay, naku, ang luwang-luwang na.
Tapos hanggang doon sa may baka na rin ngayon.
Mary Ann, remember Mary Ann, the one that the lady that came in the house, my friend from Las Vegas?
Doon.
The one that helped me from my job.
Sa may baka, tapos May punong kahoy na yan.
Oh, yun.
Diretso naman nandoon sa may mga kahoy na yon. Oh, diretso
Oh, ayan, Mary Ann. 10 hectares, Mary Ann. Magkapit bahay na talaga tayo. Ito na lang yung ano mo. Tapos ito na. Di ba, bagi, daytoy met lang.
Ah?
Daytoy met lang ni Lopez.
Hindi na, hindi na to.
Ay, hindi pala to. So, papunta pala doon, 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 doon.
Ito sa kanya, malapit lang.
Oh. Oh, yun. So, Mary Ann.
Oh, ito hanggang doon, boundary.
So how many bags?
How many pack?
How many bags?
How many
Bags of rice?
Bags of rice? Mano kano ti depende.
Depend because the weather.
Pero minimum, mano minimum na? Nga mapapit ditoy.
Ate, amin?
Yeah.
Nakapunta mo dito, nakasagasot.
Oh, 100 hectare, 100 sacks of rice.
Yung maganda, yung maganda
If
yung ani niya, maganda siya.
Yeah, if the harvest is good, if they took care of the rice.
Pero ito, Siyempre, halos maka-50 ka na dito, okay na.
Ayan. Ayan. So, nakita nyo na mula doon hanggang doon, guys. Malayo. So, ayan, si Johnny na naglakad. Nilakad niya ang 1 hectares na lupain niya. Hectare, 1 hectare, 1 acre. I don't know. Not acre, 1 hectare.
1 hectare.
Yeah. Oh. Hindi pa siya pagod, oh. May patungkod-tungkod pa siya.
Oh.
Oh, ayan, ayan. Oh, di ba? <laughs> Tawa-tawa pa. Ala, ala, ala. Honey, papakalaing. Nagra-running-running pa. Let us see, you gonna drain your energy. Ayan, guys. So, <laughs> oh my goodness. Oh, bilisan mo kasi nagsugat-sugat na naman.
So, yan guys, nalibot namin kayo. Ne, pay sinod anya tinagna dito, ita nag ano, oh, naguneg. Oh. Hala, hala, hala ka, hala, hala. Oh, may pasubsob ka. <laughs> Make fun more. So, ayan guys, mula doon pa hanggang doon sa may, ano doon? Hanggang doon sa may bakod, doon sa harap. Hanggang doon. Sa baka na ano. Yeah. So, all the way there at the front. That is rotor. Ayan guys. So, finally, for the first time, nalibot natin ang farm. So, I'm proud of Papang. Nilakad niya ang farm. Oh, ayan, di ba? Ang sarap sa feelings. May binibenta doon, 10 hectares, katabi ng aming farm. Mano ti pananglako na jay? Oh, hindi pa alam kung magkano. So, maganda yung place na yun. May right of way din, guys. 10 hectares, katabi namin mismo. Si Mary Ann na naghahanap ng 10 hectares pataas. Oh, ito na. Magkatabi na tayo, Mary Ann. Pero hindi pa alam kung magkano yung presyo. Hindi pa alam kung magkano yung presyo, guys. Kasi hindi pa namin nakausap yung may-ari. Ayan. Ayan. So, ito lang muna yung pinabakod namin kasi para tapos next na ipapabakod na lahat. Pagbalik na ng Las Vegas siguro. Kahit lambre lang, di ba? Kasta ni? Oh, kukunin ko pala yung aking pala. Yeah. Oh, di ba? Ayan lang guys ang ating video for today. Nilibot-libot ko kayo sa farm. For the first time, nilibot natin. Ito yung gagawin namin na fish pond dito. Minarkahan na namin, gagawin pa sa second week of July. Next month, guys. Kasi hindi pa available yung backhoe. So, ayan yung mga baka. Oh, ayan. Nako, pasensya na yung ating English-English kasi na pa-black-minded tayo, guys.
Ayan. We're going home na, guys. Thank you. Thank you, thank you. And happy blessed Sunday. Galing kami sa church today, guys. Diyan kami nag-lunch kasi may party. Ayan. Kung sino palang gustong mag-donate sa ating church, they need aircon, chairs, gagawa ng wood chairs, guys. Tapos papasiling. Oo, papasiling, guys. Ayan, calling, calling ng mga friends natin dyan sa Las Vegas and all over the world. Open po ang donation sa ating church. Ayan. Sila yung mga youth dito sa church. Ayan. Mga masisipag na mga youth. Oo. Ayan.
Yan, tayo.